So try ko i-check natin dito mga kakirig, kasi doon chinek namin mababa yung uh, voltahe niya, one hundred eighty-eight volts, no? Mag-arcing siya. Try ko dito or unstable yung uh, power supply niya. Ang mangyayari sa um, voltage regulator natin doon sa area is mag may arcing sa loob or magpapatay sindi yung voltage, uh, yung A V R natin. So ngayon i-try natin sa uh, stable na supply. So andito ko ngayon sa shop namin. Tapos i-on ko yung breaker nito. Titingnan natin kung uh, okay ba, no? So ganun pa rin. So kita nyo may arcing sa loob. So ayan, uh, may sira talaga yung um, A V R natin. So ganun pa rin yung sistema kahit na stable yung supply niya. Pinagtataka ko kasi yung input niya range is one fifty to two hundred, two hundred fifty volts. So doon yung actual is one hundred eighty-eight. So sana dahil automatic regulator to, so kaya niya, kaya pa niya yung one hundred eighty-eight volts, no? So yun yung i-check natin, titingnan natin sa loob, bubuksan natin to kung anong nangyari, ba't nagka, ba't nagkaganito. So guys, ito, uh, nabuksan na natin yung uh, A V R natin, no? Ito may nakita tayo dito yung nag-arcing, parang kulay itim, no? Basa ko sa manual niya, yung carbonbrush, no? Parang diin na diin siguro. So try natin i-adjust yan na para hindi siya madiin masyado or uh, marumi na to mga kakirig, no? So marami ng mga alikabok na uh, nandito sa uh, windings, no? Titingnan natin kung anong pwedeng magawa natin dito, no? So, nasa manual is lilinisin to, tapos medyo i-adjust itong uh, carbonbrush natin. So ayan yung carbonbrush natin. So parang diin na diin talaga, no? So try natin i-adjust yan. Ayan guys, oh, may arcing. So arcing, maraming arcing, no? So siguro masyadong dikit na dikit na itong ano natin, no, carbonbrush or madumi. So try natin linisan, no? So iikot kasi siya to. Ikot kasi to. Ah, may ano din dito, oh. Uh, medyo may damage na rin yung wire pero hindi pa naman na ah, meron na talagang ano, na damage na talaga, no? Try natin lagyan ng tape. Tinry ko na linisan ng ang coil ng toroidal, no? Tapos hinigpitan ko or binabaan ko konti yung yung carbonbrush ng toroidal natin. So try ko kung maging okay ba.
Ayan. Gumana na siya mga kagir-, mga kakirig, no? So may voltahe na, no? So yung kanina, may arcing na mangyayari. So ngayon okay na, no? Nilinisan natin. Tapos yung carbonbrush is hinigpitan natin or binabaan natin. So try natin ulit. So okay na. Parang okay na yung A V R natin, no? Yun. So off natin sa ulit. So on ulit. So ayan. So off. On ulit. So ayan lang mga kakirig, no? So kung kunwari yung senaryo ng A V R nyo is patay sindi, patay sindi pagka-on ninyo sa breaker, tapos walang read, ito mag-blink lang sila lahat. Tapos kung makikita nyo sa loob dyan, sa loob, mga may arcing, may arcing, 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 palaging arcing. So ang gagawin nyo lang mga kakirig is, um, uh, siyempre kukuha, uh, i-off nyo muna yung breaker, tapos yung supply i-off nyo. Kailangan, uh, ito nakasaksak lang to for now. So kukunin nyo yan before nyo i-open. So pagka-open nyo mga kakirig, so kung titingnan nyo yung toroidal nyo na coil, so yan. Uh, kung matagal nyo nang gamit yung A V R nyo, mga one year or two years na, tapos nagpa-fluctuate na siya, yung may arcing na malakas, ayaw na mag-on. So titingnan nyo lang yung toroidal nyo. So yan, gaya sa amin. So medyo may kulay na, na nasunog kasi yung matagal kasi na aksyonan itong, uh, A V R namin, no? So yung mga maintenance namin, bago lang ako na sabihan na ganun yung nangyayari sa A V R namin. Kasi yung source ng, uh, area namin doon is one hundred eighty-eight or one hundred ninety lang yung volt-, voltage supply. So yun, tiningnan ko, dinala ko dito, tapos ito yung nakita ko, tapos binasa ko yung manual ng, um, A V R namin kasi hindi ko pa tinapon yung manual nito. So adjust lang pala natin sa, i-adjust lang pala natin yung, yung carbonbrush niya mga kirig yun. Kasi kanina pagtingin ko malayo na yung gap ng carbonbrush at saka sa toroidal niya. So para ma-adjust yung, uh, carbonbrush mga kirig, so uh, Uh, ito, yan, uh, luwagan lang tong screw, yung dalawang screw, luwagan lang to kasi ito yung uh, mahawak sa um, carbon brush. Tapos ano natin, babaan siya sa konti-konti lang na yung carbon brush talaga natin is talagang didikit dito sa toroidal natin na coil. So yun lang ginawa ko. So before that mga kirig, nilinisan ko muna to siya ng uh, fine cloth or thin cloth, no. Yung kinuha ko mo yung mga alikabok kasi marami na tong alikabok, no? No? So yun lang. So pagkatapos ng paghigpit or pag-adjust ko sa carbon brush is naging okay na siya. So yun yung nakikita nyo. So kanina hindi nyo nakita yung problema kasi andun sa ibaba yung yung A V R. So hindi na ako nakapag-video. Uh, ngayon muna kasi ito pa yung unang na-encounter ko sa A V R na uh, fault or problema. So i-share ko lang. So kung meron kayong mga problema about sa A V R, so try natin. Try ko na masagot. Pero sa ngayon, uh, ito na muna. Kasi ito pa yung na-experience ko na sira sa A V R natin. So by the way, kung ang yung ang carbon brush ng A V R nyo is may uh, may sira na or may punit na or may paan, ano, yung biak. So kailangan palitan na yung carbon brush ninyo mga kirig, no. So kapag may biak na yung ano nyo, yung carbon brush, kasi tatakbo kasi ta siya eh. Yan, no. So kapag maluwag yan, so yan yung magki-create ng arcing dyan. Kaya, kaya dito matagal, so hindi nakita. So kung magluwag yung carbon brush, so yan yung magki-create ng uh, arcing. So kaya dito, dito siya madalas na nagsatambay, no. So dito nag-arcing na siya kasi um, maluwag na yung carbon brush. So yan yung yan yung isa sa masishare ko ninyo about uh, A V R, no. Tapos naka-toroidal siya, no, toroidal na transformer. So yan lang muna. So maingat din palagi mga kirig sa pagbukas ng ganito mga kirig, no? Kailangan naka-off power, tapos presence of mind, no. So please don't forget to like, share, and subscribe for more electrical video tutorials and electrical troubleshooting, no, or from devices. So ito actual talaga to. So ito pa yung isa kanina mga kirig, so nasira or napunit, napunit, ito pa yung napunit kanina. So nilagyan ko ng electrical tape kasi dapat pala ito is naka ano, naka tayo. So kapag nakahiga ito sa, sa masa maano siya dito, no? Ano tawag yun sa Tagalog, masabod. Yung ma ano sa ano sa Tagalog yung masabod eh. <laughs> So yun na yun. So yan na mga kirig.